Ina, gabi, hati ang katawan. Sa isang liblib na baryo sa gilid ng kagubatan, may isang babaeng kilala sa katahimikan. Tuwing gabi lang siya lumalabas. At kung makikinig ka ng mabuti, sa hating gabi, maririnig mo ang pagaspas. Hindi ito ibon. Malaki, mabigat. Ito ang manananggal. Ang manananggal ay isang babaeng nilalang na naghihiwalay ng katawan tuwing gabi. Ang kanyang itaas na bahagi ay lumilipad dala ang kanyang malalaking pakpak at hinahanap ang kanyang biktima. Kadalasan buntis. Ang tiyan ng isang ina kanyang binubuksan gamit ang dila na mahaba at matulis.
Ang ibabang bahagi ng kanyang katawan, iniiwan niya sa likod ng bahay, nakatago sa damuhan o sa puno. Kaya sabi ng matatanda, kung gusto mong pigilan siya, hanapin mo ang kanyang kalahating katawan. Budburan ng asin o suka. Dahil kapag hindi siya nakabalik bago sumikat ang araw, mamamatay siya. Minsan, nagpapanggap siyang tao. Maganda, misteryosa, tahimik. Ang kanyang mga mata parang laging nakamasid. Ang kanyang boses, banayad. Ngunit kapag siya ay nagalit, makikita mo ang tunay niyang anyo. Puno ng matutulis na ngipin, pula ang mata, at tila hayop ang mukha.
Ang kanyang mga biktima, madalas ay hindi alam na inaatake na sila. Matutulog lang sila at paggising ng umaga, may sugat na ang tiyan. Walang tunog, walang sigaw. Patay. Hindi lahat ng manananggal ay babae. Ngunit kadalasan, ang mga babaeng puno ng hinanakit, nasaktan sa pag-ibig, ay siyang nagiging ganito. Sila ay nanunumpa sa mundo, maghihiganti sa bawat ina, sa bawat sanggol na may buo at masayang pamilya. Kaya kung naglalakad ka sa gabi at makarinig ka ng pakpak sa hangin, huwag kang tumingala. Baka ang mata mo ay magtagpo sa isang nilalang na naghahanap ng tiyan na bubuksan.